Yo, what's up mga ma'am and sir? Welcome po sa panibagong vlog natin. At eto nga po pala yung part 2 ng vlog natin. Bali dito nga mga ma'am and sir, dumaan po kami sa NAIA, sa Ninoy Aquino International Airport. At yun nga yung mahal ko, yeah. At dito nga mga ma'am and sir, biyahe po kami papuntang Munti, dun sa main church ng JGL, Jesus the Giver of Life Christian Church. At habang nasa biyahe nga kami, nadaanan namin itong eroplano. Siyempre, nangangarap din tayo balang araw na makasakay dyan sa eroplano. Maranasan nating lumipad sa ere, sakay ng eroplano. At yun, makikita natin panigurado ang kalawakan. Siyempre, pag niloob yun ng Lord, mangyayari yon. Kaya yun mga ma'am and sir, mangarap tayo at lagi nating isama ang Diyos sa mga pangarap natin at hayaan natin siya magmaneho ng buhay natin. At dito nga mga ma'am and sir, nandito na po tayo sa main church, sa Jesus the Giver of Life Christian Church. Dito po yan sa Munti. Bale, ito na nga pala yung pangalawang bisita natin dito. Yung una, yung youth camp, yung first youth camp sa Malvar, Batangas. At ito yung pangalawa nating punta dito. At dito nga pala mga ma'am and sir, yung church ng main ng Jesus the Giver of Life. At yun, nakakabless dito mga ma'am and sir, yung unang pagpunta po namin dito. Hindi ko makakalimutan kung paano nila kami winelcome dito. Sobrang nakakataba talaga ng puso mga ma'am and sir. Mararamdaman mo talaga yung pag-ibig, yung kagalakan, yung kasiyahan mga ma'am and sir sa kanilang pagtanggap sa amin. Bale, eto nga po pala mga ma'am and sir, di ko na nabidyohan yung biyahe namin. Bali, nandito nga po pala kami sa Venice Grand Canal. At dito nga mga ma'am and sir, to be honest, di ko po ina-expect. Habang nung nasa Lagonoy pa po kami, di ko po ina-expect na ganitong lugar yung mapupuntahan namin dito sa Maynila. Pero sobrang nakakataba ng puso mga ma'am and sir. Maraming salamat kila Coach Arthur at Coach Chris sa paglibot sa amin dito. At first time nga po pala natin makapunta dito. At yun, sobrang ganda ng lugar mga ma'am and sir. Damang-dama mo talaga na parang nasa ibang bansa ka. At dito nga, nag-video-video po muna kami ng mga magagandang tanawin. At yun, makikita nyo talaga na sobrang ganda dito mga ma'am and sir. Bali yun, maraming salamat talaga po sa inyo, Coach. God bless po sa inyo, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At yun, maraming salamat po talaga. Isa ito sa mga experience na di po namin malilimutan. Personally po sa akin, di ko po ito malilimutan kasi ito yung unang pagpunta ko dito. At maraming salamat po sa inyo. At yun, dito nga mga ma'am and sir, ito yung mga kalapate. Bali, sobrang daming kalapate dito mga ma'am and sir. Di lang natin nabidyohan yung ano kasi lumipad na sila. At yun, may mga clown dito. Mga ganyan, basta pag naghulog ka dyan ng pera, tapos pwede kang magpa-picture, saka sila gagalaw. So yan dito mga ma'am and sir, libot-libot po muna kami dito. Kasama ko si Kim.
Si Ate Ronabel at si Janine, yung girlfriend ko. Bali kanina pa nga pala kami dito naglalakad dahil naghahanap po kami ng CR at yun, susunod-sunod lang po kami dito sa kanila. At dito nga mga ma'am and sir, promote ko lang itong sunglass na nabili po natin dito sa TikTok. At yun, kung gusto niyo ng ganitong sunglass, yung pang old school, available po yan dun sa TikTok natin. Visit nyo lang yung TikTok natin at pwedeng pwede na kayo makapag-check out doon. At dito nga malapit na magtapos yung part 2 ng vlog natin. At yun, maraming salamat sa Panginoon sa pagkakataong ito. Hindi po natin malilimutan ang araw na to. At yun, kung ano mang season na meron ka ngayon, lagi lang tayo magtiwala sa Panginoon at i-enjoy natin kung anong season na meron tayo ngayon. At lagi nating piliin magtiwala sa Panginoon sa lahat ng pagkakataon.